Mga kababayan, sa gitna ng nakakagalit na pambubuli ng China sa atin, ay meron tayong dapat tandaan. So, pero bago yan po, ay, kung di ko pa kayo subscriber, eh, subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva. No? Paki-like, share, and subscribe. Tsaka, pindutin nyo rin po yung notification bell para lagi po kayong ma- mabibigyan ng ano, ng notification kapag meron po tayong bagong bag, uh, video, okay? So, yun po. Ito yung dapat nating tandaan sa gitna ng nakakagalit na pambubuli na ito ng China. Number one, ang ating pong Ayungin Shoal at saka yung mga nahandyan na pinupuntahan nila, yan po ay nakapaloob sa uh, two hundred nautif- not, uh, nautical miles na mula sa, ati- sa ating E E Z, no? Exclusive Economic Zone, no? Yan po mula sa sa shore ng Palawan, no po? Yan po ay tandaan po na, natin. Yan po ay sa atin. According sa UNCLOS, no po? Pangalawa, dapat po ay lagi natin ipanalangin ang ating President Ferdinand Marcos Junior para magkaroon siya ng karunungan na talagang ang kung ano yung dapat gawin para itong ano itong uh, ginagawa ng China ay masolusyonan. Ano po? At ipanalangin natin. Pangatlo, dapat ay malaman natin na ayaw ng Diyos na tayo po ay masakop ng China. At kasi po, yan po ay sinabi niya, October nine pa lang, lagi niya sinasabi, na dapat ay patuloy nating uh, panindigan, no po, at ipaglaban ang ating pong karapatan dito po sa, sa ating E E C. Ano po, yan po ay hindi, hindi makakapanaig ang China sapagkat mismo ang Diyos ang hahadlang sa kanila. Amen? So yan po yung tandaan po natin at patuloy natin ipanalangin para hindi tayo ginaganyan nito China. Ano po? At uh, hindi, hindi nais ng Diyos na maging komunista yung bansa natin. Kasi yung plano nila, no? Sakupin tayo. Pero hindi po sila magtatagumpay. Yun po tandaan natin. So yun po yung patuloy natin papanalangin sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At tandaan po natin na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. Ito po si Lola Madam nagsasabi na God bless every one of us. Bye-bye!